May isang lalaki, ang pangalan niya ay Phil, at ayaw na ni Phil sa trabaho niya. Ayaw niya kung paano siya tratuhin, ayaw niya kung gaano kaliit ang sahod niya, at ayaw niya kung paano siya kausapin ng mga boss niya. Isang araw, sabi niya, "Bahala na, nanakawan ko na itong lugar na ito." Hindi magiging madali ang magnakaw sa lugar na pinagtatrabahuhan ni Phil dahil hindi naman yon basta maliit na tindahan o kumpanya. Nagtatrabaho siya sa Loomis Fargo, ang kumpanya na may mga armored truck na kumukuha ng pera mula sa mga bangko at iba pang negosyo. Si Phil ay mahigit 10 taon nang nagtatrabaho sa Loomis at 5 taon sa mga iyon ay nagpaplano na siyang magnakaw para turuan ng leksyon ang mga boss niya sa pamamagitan ng pagnanakaw ng milyon-milyong dollars mula sa kanilang vault. Dumating na ang araw at tamang-tama ang timing. Handa na si Phil na isakatuparan ang plano niya. Nandoon na siya sa shift niya, nagmamaneho ng armored truck, kumukuha ng mga delivery. Pagkatapos niya, bumalik siya sa warehouse ng kumpanya. At sa puntong to, milyon-milyon na ang nakuha ni Phil. At hindi lang yun, hindi pa kasama diyan ang mas maraming pera na nasa vault. Sinimulan na ni Phil na ilagay ang lahat ng nakolektang pera sa vault, kasama ang dalawang kasamahan niya, si Dan at si James Brown. Habang nandun sila, binababa yung pera. Tapos nung nakatalikod yung mga katrabaho niya, boom! Nilabas ni Phil yung baril niya. Tinutok sa kanila at pinadapa sila sa sahig. Sabi nila, "Pare, ano to?" Pero kahit ganon, pinaghuhuli sila ni Phil, kinadena at pinusasan ng mga kamay. At pagkatapos, kinuha niya ang pera mula sa vault at isinakay ito sa isang hindi markadong company van. Pagkalipas ng 2 oras, nailabas na niya lahat ng perang kaya niyang dalhin. Mga kalahating tonelada ng pera. At nang napuno na ang van ng pera, pinasok ni Phil sina Dan at James Brown sa likod ng van. Pagkatapos, pumunta siya sa surveillance room at kinuha ang lahat ng footage mula sa araw na iyon, mga video ng kanyang krimen, at ninakaw niya lahat ng tapes para walang ebidensya. Pagkatapos, sumakay siya sa van kung saan niya nilagay sina Dan at James Brown na nakaposas sa likod at mabilis niyang pinatakbo ang sasakyan. Ngayon, sa puntong ito, naitakas na ni Phil ang $19 million na pera at sa panahon na iyon ay ang pinakamalaking nangyaring nakawan sa kasaysayan ng US. Sa dami ng pwedeng puntahan ni Phil gamit ang perang to, pinili niyang umuwi muna sa bahay niya. Doon, pinilit niyang palabasin si James Brown sa van at ipinasok ito sa bahay, itinulak niya ito sa isang aparador, ikinulong at pinusasan sa isang tubo, tapos iniwan na lang doon. Tapos, umalis na siya. Si Dan, kawawa, nakaposas pa rin sa likod ng van. Nag-drive si Phil ng buong magdamag, mga 450 milya ang layo.
Kinabukasan ng umaga, dumating siya sa isang kagubatan sa Blue Ridge Mountains at pinilit si Dan na bumaba mula sa van. Pinilit niyang palakarin si Dan pababa ng burol. Pinusasan niya ito sa isang puno at pagkatapos iniwan na niya ito at umalis na. Pumunta siya sa isang storage facility, mga isang oras ang layo, kung saan nangupahan siya ng storage unit gamit ang pekeng ID 4 na taon na ang nakalipas. Sinabi ko na sa inyo, matagal na niyang pinaplano ito. Pagdating niya sa storage unit, sinimulan niyang ilagay ang lahat ng perang ninakaw niya doon. Kinabukasan, kumuha siya ng kaunting pera at sumakay ng bus papuntang Mexico, kung saan plano niyang magsimula ng bagong buhay. Samantalang si Dan ay andon pa rin naiwan sa gubat, nakaposas sa isang puno. Pagkatapos, pagsikaping tumakas gamit ang Swiss Army knife na nasa bulsa, ay nakatakas si Dan at nakakita ng isang park ranger. Tinawagan nila ang mga pulis at na-rescue nila si James, na nakaposas pa rin sa loob ng closet ng bahay ni Phil. Ngayon, halos 19 milyon, napakalaking pera na yon, at dahil sobrang laki ng pera na nanakaw kaya't ang FBI na ang humawak ng kaso. Kaya naglabas sila ng impormasyon sa mga law enforcement sa buong bansa na hinahanap nila si Phil. Samantala, si Phil ay pa-chill-chill lang at pa-relax-relax sa isang suburb ng Mexico City at nagtatago. Doon, nagbukas siya ng ilang bank accounts gamit ang pekeng pangalan at pabalik-balik na ng ilang beses biyahe mula Mexico City papuntang North Carolina para kunin ang mga ninakaw niyang pera mula sa storage unit ng paunti-unti. Parang hindi kapani-paniwala, pero mukhang gumagana nga yung plano ni Phil. Hanggang sa lumipas ang 5 buwan. Si Phil ay nasa border ng US at Mexico at sinusubukang uling tumawid at bumiyahe para kunin ang mga natitirang parte ng kanyang ninakaw na pera mula sa storage unit. Habang nandoon siya sa border, tinanong siya ng isang customs agent ng mga karaniwang tanong tulad ng saan ka galing at gaano katagal ka mananatili, mga bagay na ganoon. Si Phil, sa di maipaliwanag na dahilan, nagsimulang magpakita ng attitude sa kanya. "Anong pakialam mo, babae?" Daming tanong. Kaya hinila siya ng customs agent at tinignan ang ID niya at anong kasunod? Boom! Ang pangalan na gamit niya ay lumabas na itinuturing alias ng taong wanted dahil sa pagnanakaw ng halos 19 milyon mula sa dati niyang employer. Kaya inaresto siya. Narito ang mugshot niya. Siguro ayaw niyang tumingin sa camera. Kaya pinilit nilang itaas ang ulo niya. Anyway, nahanap ng mga feds yung storage unit niya na may mga perang nakatago. At sa unit na yon, nahanap din nila yung mga tapes ng security footage na nagpapakita ng mga ginawa niyang krimen. Dinala si Phil sa korte, nahatulan ng guilty, at hinatulan ng 25 taon na pagkakakulong.
Pero nag-serve lang siya ng 22 na taon at nakalabas lang kamakailan. Ano kaya ang ginawa ni Phil at nagbago isip nila na imbis ikulong ito ng 25 years ay naging 22 na lang?